Alam nyo ba guys, kaninang umaga, around 6 o'clock in the morning, may narinig ako. Nagising ako eh. May parang platitong kinakalampag. Pero syempre, inaantok pa ako kasi usually 1:30, alas 2 ng madaling araw ko natutulog. Deadma ko lang. Pero tinignan ko yung orasan, sabi ko alas 6 pa lang, tulog ulit. Maya-maya tumunog na naman yung platito, parang gano'n, no? May umiingay na platito. Platito yung babasagin. Nang ginawa ko, sinilip ko. Yung pala, yung kuting na pinulot ko sa kalye, si Cotton. Siguro, way of communication niya pala yung gano'n, ng pusa, yung inaapak-apakan ng paa niya yung ano, yung kainan niya. <laughs> Yung platito, gano'n pala sila pag nagugutom, nanghihingi ng pagkain kasi may dalawa pa akong pusang alaga eh. Si Snow at saka si Cloud. Di naman sila gano'n. Nasa loob din sila ng kwarto ko minsan, natutulog. Wala lang, hinihintay lang nila akong magising. Mga disiplinado yan, dalawang yan. Pero itong kuting na to, talagang ugaling kalye din talaga. Kasi nga, napulot sa kalye, walang manners. <laughs> Napaka-attitude ng pusang yun. Ginaganon niya, nagising ako. Ginawa ko, tumayo ako. Pinakain ko siya, nagugutom pala siya. Pero alam nyo, nakakatuwa kasi 7 days na pala siya sa akin. Pinulot ko siya ng February 20. Nakita ko siya sa kalye. Naawa kasi ako, sumusunod. Nampon ko na lang. Tapos hindi ko akalain na mabubuhay ang kuting na yan. Kasi nga, 3 araw talaga siyang hindi kumakain. Ginawa ko na lahat ng paraan para kumain siya. Binilhan ko siya ng ang tawag doon? Feeding bottle. Tinitimplahan ko siya ng gatas, ayaw niya. Binilhan ko siya ng cat food, ayaw niya. Pero ang gusto niya pala, yung nagustuhan niya mga wet food, pagkain ng pusa. Tapos binilhan ko siya ng shampoo kasi nga sangkatutak na kuto. Yung shampoo na pampatay ng, excuse me sa kumakain na, kuto ng pusa. Ini-worm ko siya kasi nga may bulat. Kaya siguro wala siyang ganang kumain. Pero after 3 days ng pagpapainom ko ng gamot, gulat ako. Ang siba, lakas niyang kumain. Tapos, may nabasa pa akong nag-comment eh. Ano, ang ating friendship dito sa TikTok, si Rhea. Sabi niya, bilhan ko raw ng vitamins. Yun na nga, nung binilhan ko ng vitamins, talagang nagpupumiglas siya pero pinipilit ko siyang painumin. Ayun, gumana na siyang kumain, tsaka awa ng Diyos, yung mata niyang pikit na pikit na nakakadiri. <laughs> Dahil sa katutak na, ano, na muts.
Excuse me ulit. Hindi niya talaga mabuka yung ano. Kaya nga pag pinapakain ko siya, naaamoy niya lang ako, inaamoy niya yung pagkain. Hindi niya makita. Pero ngayon, ang ganda na ng mata niya, ang cute na niya. Talagang hindi ko siya sinukuan. Ginawa ko talaga yung lahat, lahat para mabuhay siya. <laughs> Naiiyak tuloy ako. <laughs> Kasi hindi ko talaga akalain na mabubuhay ko yung pusang yan. Ayaw kasi niyang kumain. Tapos talagang pinipilit ko siyang uminom ng gamot, binilhan ko siya ng vitamins. Pinakain niya. Ang lusog-lusog niya. Papakita ko sa inyo yung picture niya. Di ko kasi siya na-video ng focus na focus kung ano itsura niya nung napulot ko siya eh. Ayan si Cotton, nung unang gabing pulutin ko siya at inuwi ko siya sa bahay namin. Yung mata niya nakasarado, ang dumi ng ilong niya, yung mga binti niya puro putik, malnourished po siya, walang ganang kumain at matamlay. Ayan na po si Cotton ngayon, ang healthy-healthy, masigla, maliksi, malakas kumain. Malinis na rin po siya at wala rin siyang mga alagang kuts. Yan pong pinagkakainan niyang platito, yan po yung kinakalampag niya kanina, ginigising niya ako around 6 o'clock early morning para sabihin sa akin na gumising ka na, babae, pakainin mo na ako. At ang harot-harot na rin po niya, napakaharot na niya kanina sa akin, nakikipaglaro siya unlike before na matamlay, lagi lang natutulog, nakahiga. Kaya yan, thank you Lord. Malakas nang kumain si Cotton, masigla na siya. Natatakot ngayon si Cloud at saka si ano sa kanya eh, si Snow. <laughs> Kaya hindi na nag-stay ng kwarto ko yung dalawang yun eh. Si Cotton na yung palagi nasa kwarto ko. Tapos binabalik-balikan niya yung pagkain niya. Pinipilit niyang ubusin niya kahit bundat na bundat na siya.